Talagang grabe ang ginagawa ng gobyernong ito. Pinupulong at inuutusan ni Liza Tanas yan, mga kababayan. Si Liza, si Marcos Jr., si Tambaluslos, binabayaran niya mga jutang ginimis ng mga kongresistang yan para maghiring na maghiring patungkol kay Duterte. Nakikita nila na pabagsak, pabulusok na talaga sila. Malapit na, konting kembot na lang. I can't wait to talk about dito sa panggigipit ni Liza Tanas na hindi siya magwawagi. Makulong ng panghabang buhay si Liza Marcos sa kidnapping, smuggling, extortion, bribery, lahat na ang buwaka ng inang babaeng ito at si Bangag Jr. Yan ang mahalagang issue, mga kababayan. Dapat sila makulong habang buhay.
Nararamdam na ni Liza Marcos, BBM at Tambaluslos ang kanilang pagbulusok. Ay ginagawa na nila lahat para pagtakpan ang isyu ng pagbubulbulong ni BBM at ang isyu ng kahayupan ni Liza Marcos. Ngayon nga ay gumagawa sila ng hearing sa Kongreso para mapagtakpan at magiba at mapatumba ang mga Duterte. Kaya naman, dapat lang talaga silang magbayad at makulong habang buhay.
Talagang grabe ang ginagawa ng gobyernong ito. High crime, lahat na bribery, graft and corruption, extortion. Alam niyo na yan, paulit-ulit nilang ginagawa every day. Araw-araw nilang pinahihirapan kayo. Kaya ano ba ang purpose natin dito? Ako ang gusto ko mangyari, makulong ng panghabang buhay si Liza Marcos sa kidnapping, smuggling, extortion, bribery, lahat na ang buwaka ng inang babaeng ito at si Bangag Jr. Yan ang mahalagang issue, mga kababayan. Dapat sila makulong habang buhay. Anong ginagawa nila ngayon? Alam niyo, recently, sa Congress na i-browse ko, anong pinaghihiring-hiringan ngayon ng mga nayupa? About war on drugs. At eto na nga, ang kanilang target ngayon ay yung mga Duterte. Anong ibig sabihin nito? Yung mga biktima daw sa war on drugs during Duterte's time, ito po ay cover up. Kasi gusto nilang pagtakpan yung mga issue katulad nito at yung PDEA leaks na si Marcos Jr. ang sangkot sa pagsinghot. So ngayon, ang ginagawa ng mga ulupong sa Congress, ang Pangulong Duterte, yung kanyang war on drugs, nung time niya, ang pinipiga nila at what? Pang-distract nila at naghahanap sila ng mga mga peking ebidensya katulad ng ginagawa ni Hontiveros. Mga peking ebidensya, peking mga tao, kasi gusto talaga nilang burahin ang mga Duterte. Yung lahat ng kabutihan na ginawa ni Duterte, yun ang gusto nilang burahin. Nakita niyo naman, si Marcos Jr., wala daw ginawa si Duterte nung Yolanda. Zero, nada. Diba? That's another kasi ngayon, ang purpose nila dahil bagsak na bagsak na, eh negative 8 nga.
ang survey ni Kuting sa Bohol. Diba? Negative 8. Hindi man lang at least 1. At least, positive yun. Ito, negative 8. Kaya ganito ang ginagawa nila. Pinupulong at inuutusan ni Liza Tanas yan, mga kababayan. Si Liza, si Marcos Jr., si Tambalusos, binabayaran niya mga jutang ginemis ng mga kongresistang yan para maghiring na maghiring patungkol kay Duterte. Tungkol sa war on drugs, kita mo si Barbers, para kalimutan nila itong PDEA Leaks kung itong matino ang mga kongresista at mga senador. Diba? Ang pinag-uusapan nila ay yung mga gumagamit ng pulburon. Kung sila ay pantay-pantay ang kanilang babalangkas nito mga isyu na ito, bakit si Duterte na naman ang tinutumbok nila? Bakit hindi si Marcos Jr. na mismong si PDEA Agent Morales ay nagpatunay na siya ay suminghot nung time na yon, nung 2012? Again, yeah, negative 8 may Perez. Kasi nga, ang nakikita na nila yung power ninyo. Nakikita nila na pabagsak, pabulusok na talaga sila. O, tingnan mo, pati yung mga kalaban ina-appoint. Katulad ng asawa ni Koko Pimentel. Kaya tignan ninyo, lahat ng mga kritiko, o katulad ni Koko Pimentel, di ba, minority leader siya. O, dapat yan ang kakampi niya ngayon ng bayan eh, na mag-o-oppose dun sa mga kababuyan na ginagawa nila, eh binigyan ng pwesto yung asawa. So, aasa pa kayo na magkakaroon ng kalinawan ng hearing sa anomalyang pagpapanalo ni Liza Marcos, ni Bangag Jr., ni Mel Robles ng Lone Betor every other day? Sino asahan ninyo? Wala na kayo nga. Kaya nga, mga kababayan, nasa mga kamay ninyo kung paano humakbang ng maisog. Ang smuggling. Balikan natin si Michael Ma. In-appoint na special envoy to China, pero isinekreto. Walang na-publish yung mga leading mainstream media. Pero may nakita tayo na nag-publish na Chinese website, which is yun ang nagamit ko sa aking case laban kay Liza Tanas na kinaray-karay ko siya dito, right? Si Michael Ma, ayan, kasama yan sa aking declaration. Lahat yan dahil itinago yan ng gobyernong bangag sa publiko. Pero may nakita akong kaisa-isang article, kaya nagamit ko yun sa aking case dito. At malapit na, konting kembot na lang. I can't wait to talk about dito sa panggigipit ni Liza Tanas na hindi siya magwawagi.
Imagine mo, ginigipit ako, pinatatahimik kayo, pinatatahimik si Duterte, pinatatahimik yung mga makbag ng maisog, kinakansel, lalagyan ng truck, kung ano-ano, di ba? Pati dito sa Amerika, talagang hinahabol ako ni Lisa, pero hindi siya magwawagi. Dahil siya ang ikaw Lisa ang dudurugin ko, durug ka na nga eh. Hindi kayo mananalo. <laughs> Putang ina niyo. Pa 4 million, 4 million ka pa. Hindi ka pa, $4 million gusto mo, hindi ka pa nakontento sa ninanakaw mo araw-araw, hinayupak kang babae ka. Akala mo naman magwawagi ang pagiging bangag mo, ang pagiging bartek mo. Yan ang ginagawa nila mga palangga. Pangkikidnap, pang-smuggle. Tapos kayo, okay lang. Oh, yasan na yung supporters ng mga Pinklawan? Huwag na tayo umasa dun sa mga binoto ninyo. Kasi yung mga binoto ninyo, hindi nyo kakampi. Kayo ang mga dilawan na pinklawan na hindi politiko, na nagrally, na umasa kayo kay Leni, o sino pa, kay Kiko Matsing. Di ba? Umasa kayo, di ba? Nakala nyo, talagang forever silang galit sila kay Marcos kasi magnanakaw. Nasaan sila? Hindi ba yung mga kasama nila ay nandoon na? Sa likod ni Lisa, taga dila ng kipay ni Lisa para magkapera. Kayo, kawawa kayo. O, dahil ba etong na-appoint na yung ibang mga dilawan ninyo, tahimik na din kayo. Dapat nga kayo ay, kayo mga kabataan, kayo yung mga woke, di ba? Ang tawag sa inyo. Kayo yung mga gising. So ano, nakinabang ba kayo dito sa mga nag-appoint kay mga in-appoint ni Kuting? Hindi naman, di ba? So ngayon tumahimik na sila, wala na yung anti-Marcos, anti-Marcos, magnanakaw, ganyan-ganyan. Tumahimik na rin kayo. Ibig sabihin, wala rin kayong paninindigan. Kasi tama kayo nung eleksyon. Tama kayo na ang mga Marcos ay magnanakaw, bangag, Araneta, smuggler, lahat na. Eh, nasan kayo? Hindi porket nananahimik yung mga taong ibinoto nyo, tatahimik din kayo. Ipapet din kayo, asong julul din kayo. Para to sa inyo eh. Yung laban ninyo para sa kinabukasan. Kaya kahit nag-anuhan tayo, nagboljakan tayo, tama ang laban ninyo, tama rin naman ang laban namin. Ano ba laban nyo? Para sa kaalwanan ng Pilipinas. Ano ba laban namin? Di ba ganun din? Eh, binudol kami ni Marcos Jr. Eh, hindi kami nag-stick doon. Pero kayo, binudol kayo mismo ng taong sinusuportahan ninyo. Tahimik kayo. O antayin nyo lang magbangbang-bang, malapit na. Hindi ako nananakot sa inyo.
Kailangan na ng Pilipinas ang bubuyog keeper, sabi ni Cotton Pin 20. Oo nga, ano? Gusto ko nga magiging bubuyog keeper pa lang. Gusto ko mag-beekeeper kung pwede lang. <laughs> Kung totoo lang yun. But anyway, sige lang. Tumahimik kayo. Akala nyo itong laban na to is about Duterte. No, nagkakamali kayo. This is not about Duterte. Si Pangulo Duterte, retired na yan. Hindi na yan. Hindi yung sinasabi nyo na pamumunuan tayo ng Duterte. Mali kayo dyan. Ang ipaglaban nyo yung katotohanan, ipaglaban nyo yung ginagawa ni Marcos Jr. ngayon. Ha? Papayag na lang kayong ibabala kayo sa kanya. Let it go. Congratulations. Sabi ko nga, ipagpatuloy ninyo. Kung patuloy kayong mananahimik, kayo mga men and women in uniform, kayong mga nasa ahensya ng gobyerno na patuloy ginigipit, antayin nyo na lang yung bang-bang-bang ng China at maging Ukraine and Russia tayo. Nakita nyo naman ang mga senyales. Nakita niyo yung senyales na bumisita sa atin si Zelensky? Oh, it is like what? Declaring bang, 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 bang to Russia. Antayin niyo yung mga bala at ang mga sisingutin yung para mategi kayo. Antayin niyo yon. Deserve niyo yun eh, di ba? Yung mga hindi, yung mga, ano, mga puppet. Itong message na to para sa inyo. Pero yung mga palangga kong gising, nandyan kayo, ipaglaban niyo ang Pilipinas. Ipaglaban niyo ang nangyayari ngayon sa bangag. Dapat ninyong maghakbang. Pero yung mga saradong utak na natutuwa pa kay Marcos Jr. na ibabala kayo sa kanyon, mauna na kayo doon.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sipa.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines.
Ginamit ang
Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
mga biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta.
Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan.
Amerika
Ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions. Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam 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 kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.